Ayun, ayun, yan, yan, yan. Ayun, isa tayo. Uy!
Sir, ano yung main purpose natin ng pagbibigay ng bulaklak tungo sa atin ngayon na Valentine's Day?
Ah, purpose po natin, i-spread lang po natin yung spirit ng Valentine's. Ah, yung iba po kasi dumadaan dito papunta sa work. Ah, binigyan na po natin ng bulaklak para yung mood po nila buong araw maganda na po. Napasaya po natin sila kahit papaano.
Sir, ano pong pangalan niya?
Ah, Police Corporal Limuel Sales ng Dagupan Outpost, M P D P N.
Thank you, sir.